Marso 18 at nandito po tayo sa Barangay Catimon at muli nating makakapanayam ang bagong pangulo po ng Senior Citizen Association ng Catimon, si Pangulong Bernabe Ventura. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon din, sir.
Opo, at alamin namin kung ang matuloy po ba yung pamamahagi po ng ayuda noong Marso 14 dito po sa inyong barangay, yung para sa mga senior citizen.
Opo, natuloy yung pamimigay ng ayuda galing sa ating mahal na mayor. At kami po'y nagpapasalamat sa kanya sa kanyang binigay na tulong sa amin, mga senior.
Ilan po ba yung nabigyan?
Eh, bali, 9 na po lahat yung nabigyan ng ayuda na senior citizen.
Yun din po ba ang nakalista? 9 na po rin po ba yung nakalista doon sa listahan ng OSCA?
Opo. Yung po sa listahan, 90 ang nakalista. 90 din po yung nakakuha. Walang hindi po nakakuha. Lahat po sila ay nakakuha.
Oo, lahat po ay nakakuha. Saan po ba ginanap ang pamamahagi ng ayuda?
Doon po sa Barangay Hall po namin ginanap. Sa oras ng alas 2.
Ayun. Ay, so, paano po ba ang ginawa po ninyong pakikipag-ugnayan sa ating kapitan at sa mga beneficiary ng ayuda?
Eh, bago po ayuda namin ay 3 araw ata bago pinuntahan ko po yung mga mag-aayuda, binahay-bahay ko na po sila. At sabi ko, sa 14 po, makakakuha po kayo ng ayuda sa oras na alas 2 kako po sa kanila.
Opo. At binabanggit niyo na rin po kung saan po gaganapin ang pamamahagi.
Eh, opo, sinabi ko sa Barangay Hall po gaganapin ang ayuda natin kako.
Ayun. Ayan. O sige po, baka meron kayo na isabihin sa mga kasama ninyo sa senior citizen.
Mga kasama, senior citizen, wag po kayong mawawalan ng pag-asa. Andito po ako, tutulong sa inyo sa abot ng aking makakaya. At asahan nyo, maglilingkod ako alang-alang sa inyo. Alam ko kasi na kayo ay mga mahina na, dapat lang mabigyan ng ayuda. At sana sa ating mahal na mayor, hindi lang po sana ayuda na pera ang bigay nyo. Sana mga gamot, yung mga nagme-maintenance sa amin, marami po. Kailangan po nila, wala silang pambili. Yun po ay aming hinihiling sa iyo, mahal naming mayor.
Ayan. Salamat po.
Salamat at mabuhay ka, Mayor.
Makakapanayam din po natin ang bagong pangalawang pangulo po ng Senior Citizens Association ng Catimon, si Kuya Faustino Gamotea. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon din po, sir.
Opo, ang itatanong ko naman po <clears throat> sa inyo, yung naging kondukta na mismong pamamahagi ng ayuda noong Marso 14, kamusta po ba ang naging daloy ng pamamahagi? Maayos po ba?
Eh, talagang kung sa ayos po ay maayos ang pamamahagi ng ayuda. Kasi po, lahat ng mga nasabihan ay dumating din po. Kaya lang po hindi nagkasabay-sabay. Pero sa pamamahagi po, maayos po. Wala pong problema.
Hindi po ba sila nainip?
Yung pa nga pong magbibigay ng ayuda ang nainip, sir, eh, kasi hindi sila nakadalo ng nasa hustong oras.
Ayun. So, <clears throat> hindi naghintay na matagal yung mga kasama ninyong senior citizen.
Opo.
Ano?
Opo.
So, gaano katagal yung naging daloy ng pamamahagi? Ilang oras tumagal?
Eh, kuwan po, sir, inabot din po sila ng hanggang mag-aalas 4 kasi po, hindi po nila alam, yung iba hindi po alam kung anong oras kasi. Kasi bali-balita na lang po yung dumating sa kanila. Kasi po, bawat puntahan ni Pangulo, meron pong wala, meron naman pong andun sila.
Ayun.
Kaya po yung iba medyo huli po nung dumating.
Ayun.
Yun po.
So, hinintay ng OSCA.
Opo, hinintay po sila talaga.
Opo. So, <clears throat> nagsimula ng alas 2, natapos ng alas 4.
Halos mag-alas 4 na po.
Opo. So, sa susunod po kaya na pamamahagi ay muling gaganapin sa Barangay Hall.
Opo, opo. Yun na po ang hinihiling namin talaga kasi po, kami po dati, pag may ayuda, doon po kami sa Tampak Uno nagpupunta, sir. Eh, lahat po halos ng mga kababaihan eh, halos hindi na po makapunta dahil po sa medyo mahina na po, may mga karamdaman yung iba. Sumakay lang ng tricycle, eh, pagod na pagod na po pagdating doon sa pupuntang pagkukuhanan ng ayuda po, sir. Kaya ang hiniling po ni Pangulo na kung maaari po, dito na rin po sa aming barangay, dalhin ang ayuda.
Opo.
Eh, sa ibig ko pong sabihin, yung pong hiling ni Pangulo ay natupad din po at tinupad ng mga tiga bayan sa pamamahagi po ng ayuda na galing po kay Mayor.
At ito po, dito sa barangay, gaganapin <clears throat> ninyo sa mismong pamahalaang barangay.
Opo, opo. Doon na po mismo sa pamahalaan ng barangay. Kasi po, mahirap naman po na i-bypass natin ang kapitan. Kasi doon po nagkakaroon ng hindi magandang ugnayan ang senior citizen at ang barangay captain.
Ayan. So dito po sa Barangay Catimon, maganda po ang ugnayan ng punong barangay at ng Senior Citizen Association.
Sa ngayon po, maganda na po ang ugnayan.
Maganda na po.
Maganda na po.
O, sa pamumuno po ng ating Pangulong Bernabe Ventura.
Opo, opo.
Ayan. O, sige po, maraming salamat, Vice.
Maraming salamat din po, sir. At magandang hapon po.